Alright. Pasok time. So pasok, pasok na naman tayo mga kainags, ano? Kaya ang ating uh, nilalakaran ngayon, no? Ha, sarap pumasok pagka ganito. Yung ano, yung hindi malamig ang panahon, hindi mahangin. Ayan, yung mahangin, yun yung nagsasalita. <laughs> Yun. Ang bihira. Tapos uh, napakaganda ng klima. Tapos na uh, alam mo sa sarili mo na malapit nang dumating ang spring. Nako. Sunod summer. Nako, ang dami na naman nating activities na gagawin ito mga kainags. Ano, maraming lakaran na naman na gagawin natin dito. <sighs> Masaya na naman kami. Siyempre. Ayan, oh. Nagpapunta na yung mga tubig doon. Yan ang bagsak niyan. Ayan, so mga kainags, ano, papasok muna ako, no. Kailangan ko muna magtrabaho, magbanat ng buto. Para meron tayong pambayad ng mga bills. Yan. Uy! Sino? Talag Talagang pinagbubuksan mo ng pintuan ng hari.
Walang bills na agad.
Maraming maraming salamat, ha. Arvin, Arvin Vital, mga kainags, ano? Hoy, shoutout mo ngayon, ano mo, shoutout po sa nanay niya.
Nanay ko.
Sa biyanan niya. O, bawal na rito. Sige. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yon, uwi na tayo mga kainags, ano? Nako. Meron nga pala akong ano, meron nga pala akong hindi magandang balita sa inyo mga kainags. Ngayon lang, ngayon lang. Bihira naman, no? Tumawag si Mahal na Reyna eh. Dito tayo habang naglalakad, tumawag, may nangyari sa kanyang sasakyan doon sa parking area ng kanyang trabaho. Eh, ganun talaga, no? Pambihira. So kasi nakapark yung sasakyan niya doon sa trabaho niya. Tapos eh, nung pauwi na siya, ngayon lang pauwi na siya. Pag-uwi niya, pagtingin niya sa sasakyan niya mga kainags, ano, doon mismo sa kanyang <laughs> sa kanyang ano, sa kanyang sasakyan, yung likuran ng sasakyan niya pala, wasak mga kainags. Wasak. So nabangga. Tapos eh walang iniwang ano, no, walang iniwang note na yung contact person nung nakabangga. Yan eh, ang sabi sa akin eh, naka, nakausap ko kasi sa telepono eh. Eh ano, uh, yung light, yung tail light daw laglag, wasak, pati yung baba, yung baba nung ano, yung baba ng kanyang uh, likuran ng sasakyan niya, nakabagsak daw, wasak. So hindi dinala ni Mahal na Reyna yung sasakyan niya, sinundo lang siya ng ating uh, panganay na prinsesa para maihatid makauwi. So bukas, actually bukas ang plano namin, tatawag muna namin sa ano, sa insurance niya, no. Ire-report namin sa insurance. Pagkatapos namin i-report sa insurance, pupunta kami sa may pulis.
Ah, kasi meron namang C C T V doon sa ano, sa mga lugar ng restaurant. 'Di ba mga restaurant kasi yun eh, may mga C C T V, may mga C C T V doon kung saan malapit nakapag naka, nakapark yung uh, ating mahal na reyna. Pasensya na kayo mga kainags, medyo tigalgal ako ngayon magsalita no, kasi dalawa yung in, parang nag-iisip ako na ano eh. <laughs> Siyempre nag-aalala tayo kay mahal na reyna no. Yun lang, uh, bukas report namin sa pulis. Tapos yung pulis na ang, alam ko alam ko yung pulis na ang mag-iimbestiga noon ano. Yung pulis na yung pupunta roon sa mga restaurant na merong C C T V malapit doon sa pinangyarihan. Kasi ang pagkakaalam ko, pag kami yung pumunta roon sa C C T V, parang hindi sa amin ibibigay ng ano yun eh, ng mga restaurant ano? Kasi syempre dapat authorities. Authority yung pupunta roon for investigation. So sabi ng mga kasama ko rito, uh, ganun daw ang gawin ko, report daw muna sa insurance tapos sa police station. Uh, di ba yung anak ko, yung panganay kong anak, nangyari rin sa kanya kasi na hit and run din yung sasakyan niya, yung sa gilid. Yung bago niyang sasakyan, di ba Honda? Bago-bago ng sasakyan nun, nakailang bangga rin yun eh. <laughs> Insurance din ang nagbayad ng mga ano niya, no? So yun din, alam din alam, alam din ng, ng, ng panganay na prinsesa natin kung paano, no? Pero syempre nag-aalala pa rin ako, kumbaga mabuti na lang at least nangyari yon. Nakapark, hindi yung during tumatakbo yung sasakyan, no? Nagde-drive si Mahal na Reyna. Uh, siguro it's sign na para palitan na yung sasakyan ni <laughs> Mahal na Reyna, no? So natatawa lang ako mga kainags, no? Dinadaan ko na lang sa tawa kasi syempre wala naman na tayong magagawa kundi syempre tanggapin. Pagpasalamat natin na wala doon si Mahal na Reyna nung nangyari yung insidente na yon. So syempre medyo masama ang loob kasi syempre hindi nag-iwan ng note yung nakabangga, ano. Tapos uh, syempre nakakasama ng loob yun. Pero hindi ko pa rin sigurado kasi baka mamaya nag-iwan nga rin ng note doon sa, sa ano, sa salamin, sa windshield. Baka hindi lang din napansin ni Mahal na, ni Mahal na Reyna. So pero kung sakaling wala, ah, ganun lang ang gagawin namin bukas. Ah, wala, ganun, wala na tayong magagawa. Ganun talaga mga kainags, ano, uh, it, it, it is what it is, sabi nga nila. Pasalamat na lang, walang nangyari, walang tao sa loob, 'di ba? Kumbaga sasakyan lang yan, pwedeng mapalitan, yan. Pwedeng utangin. <laughs> Yan. Hindi, ano yun naman ang ano yan, ang insurance. Tingnan natin, tingnan natin bukas. So uwi muna ako mga kainags, ano, at anuhin ko muna si Mahal na Reyna, huhupa-hupain ko muna si Mahal na Reyna. Pero okay naman si Mahal na Reyna kasi nakausap ko, okay naman eh, no? Okay naman siya, pati yung ating panganay na prinsesa, okay naman yung pagkakakwento niya sa akin, ganun. Pero hindi ko pa actually nakikita yung yung sasakyan, pero pinicturean nila bago sila umalis, bago sila umuwi ng bahay.
Hopefully, para hopefully makita, malaman para makuha yung insurance nung nakabangga. Kasi yung insurance ni Mahal na Reyna, ano lang yun eh. One way lang, one way. One way lang yun. So para mapalitan na, syempre. Pero okay sana yung sasakyan ni Mahal na Reyna, gustong gusto niya, di ba? Parang kakablog lang natin kahapon, di ba, na okay yung sasakyan ni Mahal na Reyna, wala siyang problema ron. One click lang tapos ayos na kaagad. Pero ganun talaga eh, no? Ganun talaga mga kainags, eh, no? Importante, sabi ko nga eh, walang nangyari kay Mahal na Reyna. So, pasok na muna ako mga kainags, ano? Ah, pasok na. Pasakay na muna ako sa ano, sa sasakyan. Uwi na muna ako kay Mahal na Reyna. Medyo ano ngayon, syempre nag-aalala tayo eh. Medyo yung utak ko ano pa eh. Parang biglang naging lutang. <laughs> Yun. <laughs> So, ingat muna ako sa pag-drive ha, mga kainags. Kita tayo sa bahay. Yan. Yung sasakyan natin, ano? Tunaw na yung mga yelo. Dumi na, oh. Kailangan ng palit na linisan to. Linisan na siguro natin to. Pag may ano na, pag may time. Yan. Ito yung sasakyan ni Mahal na Reyna mga kainags, ano? Bumagsak yung likuran, no? Yan. So meron namang C C T V dito. Ayan, oh. Alam ko may C C T V dyan, ano? Ayan, at saka dito sa ano, sa kebab. Tanong natin bukas. Ayan, dito ako ngayon, dinaanan ko. Malaki, malaki sira nito. Tara. Ay, nako. So yun mga kainags, ano. Ah, galing ako sa kwarto namin ni Mahal na Reyna. Nag-usap muna kami. <laughs> Nanginginig mga kainags, ano, si Mahal na Reyna. Nanginginig at hindi makapaniwala na gano'n ang nangyari. Sabi niya nga ay nananahimik daw yung kanyang sasakyan na bangga. Eh, ganun talaga. So, ang chu-, ang tsuriya ko lang doon, ang tsuri ko doon mga kainags, ano, baka naatrasan yun eh. Baka naatrasan. Kaya bumangga. Kasi hindi naman madulas ang ano ngayon eh, ang daan eh. Kumbaga yung snow doon sa lugar nung kung saan nangyari. Walang snow, walang snow yung daanan. Kasi kung may dumadaan doon, hindi naman madudulas yun eh. At saka pag tumatakbo naman doon eh. So ang tsuriya ko lang maano, baka, baka naatrasan lang. Baka naatrasan. Yun yung tingin namin. So bukas natin malalaman yan. Good morning! Good morning, good morning! Mga baby ko. Yan, si Mahal na Reyna nandyan. Yan, so ngayon, mag magandang araw sa inyo mga kainags, ano. Uh, magka... Hindi pa ako nagmumog, no? <laughs> Pupunta kami sa ano, sa pulis muna ngayon.
Magko-coffee lang kami, tapos punta kami sa police. Kagigising ko lang mga kainags, pasensya na kayo. Ha. Haba ng tulog ko.
Tawagan ko sa ano, baka kinuha na rin sa sasakyan ko dun.
eleven hours. Sino kumuha?
Hindi, may pag daw twenty-four hours sa pub- public, ano.
Ay, ay hindi, madam, ano, makikita naman yun na may bangga eh. Siyempre, maintindihan nila yun. Kasi ito tow daw pagka twenty-four hours. So makita naman na may bangga, under, under, under investigation yun siyempre. Siguro baka bigyan nila ng ano ng ch- ng chance.
Tawagan ko si Richard kung nakita pa niya yung sasakyan ko dun.
Hmm, sige, sige. So pagkatapos namin mag-coffee, punta kami sa police report, re-report namin.
Huwag ka maingay, kita kita. Tayo, stop.
So magtitimpla muna kami ng coffee mga kainags, sandali lang yun.
Richard, nandiyan pa yung sasakyan ko? Nakita mo? Ah, uh, i-report namin sa pulis eh.
So tara mga kainags, ano? Punta na tayo sa police station. Yan, nandito na tayo mga kainags sa may police station. Oh. Yan yung ano, yung uh, Collision Reporting Center dito sa Edmonton. Yan, actually marami pang ibang ganyan eh sa ibang lugar dito sa Edmonton ano. Ano mahal na rin, tara, para matapos na. Baka mahaba pa yung pila doon. Hindi, mukhang wala naman pila eh, no? Ah, yan. Mukhang si Mahal na Reyna medyo hanggang ngayon hindi pa rin makare, ano nun, makarecover kasi syempre mahal na mahal niya yung kanyang sasakyan. Hindi pa rin siya makapaniwala. Syempre alam niyo naman mga kainags, dito sa Canada, napakahirap ng walang sasakyan. Kaya yun ang iniisip niya. So sabi ko sa kanya, ihahatid ko siya. Yan, problema lang namin pagsundo sa kanya minsan ano. Hindi ko na alam kung anong, mamaya na lang namin pag-uusapan yun. So tara ma, are you still okay? You're not okay eh? Nah. <laughs> Huwag kang mag-alala. Andito naman ako. Dadamayan kita. Natural talaga yan. Ganun talaga, nangyayari talaga yan. It is what it is, sabi nga nila. We have to move on. We have to accept. The good thing is, nothing happened to ya. Diba? Diba? Wala nangyari sa kanya mga kainags. Ano, hindi ako. <laughs> So pinapakalma natin si Mahal na Reyna. Syempre, ganun talaga. Tara ma, let's go. Saan bang entrance ito? Ayun, yun, yun, yun. Doon, doon tayo. Hindi na kami tumuloy mga kainags, no, kasi kailangan pala ng ano, ng registration, insurance, yan. Kasi yung registration insurance nandoon sa sasakyan ni Mahal na Reyna. Kaya kukunin muna namin tapos babalik uli kami rito. Mabuti na lang maaga kami pumunta. Ah, hindi kasi kagad kami ano, kasi kala namin ano lang, report lang ano. Tapos sa uh, lisensya lang ganun. So at least uh, meron tayong natutunan ngayon. Kasi first time naman namin na ano ngayon eh, mag ganito lang mangyari ano. Hindi rin hindi rin ako hindi ko rin natanong eh. Kala ko i-report lang eh. Ay nako, tara, balik tayo doon sa sasakyan ni Mahal na Reyna. Anong oras na ba? eleven, oh, matagal-tagal pa oras.
Yan, so nandito na tayo sa sasakyan ni Mahal na Reyna mga kainags, ano. Dito sa Best Kebab, merong ano dito eh, merong camera dyan, ano. Alam ko meron yan sa mga labas, ano. Tapos itong ah uh, dito malapit pinangyarihan eh, dito sa may Chuck E. Cheese mga kainags, ano. Ayun, oh. Yun yung sasakyan ni Mahal na Reyna mga kainags, kung napapansin nyo. Malamang dito yan eh, dito galing yan, ano. Umatras. Nung umatras, boom! Dito, baka nadulas dito nung umatras, umatras dito yan eh. So yan mga kainags, oh. Wasak, no? Wasak yung taillight. Bumagsak to, oh. Ang lakas ng pagkakaano, yun, oh, kita nyo? Yung impact, tumama talaga dito, no? Yan, oh.
Papaalam muna ako ulit.
Yan, wasak mga kainags, ano. Yan siya nakapag-park, oh. So malamang, malamang dito galing yan eh. Dito galing yan, ano. Yan, dyan. So umatras. Pag atras, siguro dito kasi yung ilaw, ito pa yung ilaw, dito tumama siguro pag ano, no. So pagka ganun, pak!
Magpapaalam muna ako sa anak ko, ha.
Wasak, oh.
Baka malate ako ng ano.
Wasak. So dadamputin ko muna yung mga debris. To, to, to.
Kuha ako ng plastic na malaki.
Kaila. O, kuha ka plastic doon. Yan. So tingnan natin kung merong mga C C T V. Hopefully meron, ano? Meron silang C C T V. Sana may mga C C T V nakita dito sa lugar dito. Ayan. So walang iniwan na ano eh, walang iniwan na note. Usually dapat pag nakabangga ka, mag-iwan ka ng note dito mga kainags, ano, lalag-ipit mo dito. Diyan, dito, dito. Kaya lang wala eh. So maayos naman yung pagkakapark. Mabuti na lang wala si ano, wala si Mahal na Reyna rito nung nangyari mga kainags, ano. Wala siya rito. Yan, kita nyo, no? Wasak talaga, no? Hmm? So hindi na namin papaayos yan, syempre mga kainags, kasi pag pinaayos pa natin yan, mas malaki pa yung babayaran natin, ano? Pati ito, natanggal na rito. Ayan, ah, warak. Yan. Ganda pa naman ang sasakyan ni Mahal na Reyna to. Gustong gusto niya pa naman to. Kahit na luma, gustong gusto niya kasi yung performance nga. Yan. Yun lang ang tansya ko mga kainags, no? Kasi kung dito galing yun, hindi naman siya mapupunta rito, no? Ayun naman yung daanan, no? Maliwanag naman yung ano, malinis naman yung daanan eh. Kung dito naman galing din, galing siya rito, pwede, eh, hindi naman siya magpa-park dito. Siyempre hindi siya mangangahas na mag-park dito. Kasi masikip, magpa-park siya, malawak naman yung parking dyan. So ang tansya ko lang talaga, dito siya galing.
Dito siya nakapark, tingin ko dito siya nakapark, no. Maaring customer siya ng kebab, customer siya ng Beijing, ng Beijing or ng Sushi Tushi, or customer sila ng Chuck E. Cheese kasi kung dito lang siya naka, kung dito siya galing, ano, kung dito siya galing. Eh, yun lang naman yung tsuri ko. Yan, baka dito nagpark. Pag atras, atras, bumangga doon, no. Baka hindi nakabig ng maayos yung manubela. Boom! Wasak. Yan, so kumuha muna ng plastics, ng mga plastic ng ano, lagayan ng mga debris si mahal na reyna, no, yung mga nawasak na ano. Kasi i-, i-submit natin sa police station yan eh. Kasama sa report natin. Yala, sa ganun talaga, no. Pero sabi ko nga sa inyo mga kainags, sabi ko nga sa inyo, importante, uh, walang nangyari kay mahal na reyna. Sabi ko nga kay mahal na reyna kagabi, uh, okay lang yan kasi uh, wala eh, ganyan talaga nangyari na yan, no? Kumbaga tanggapin na lang natin. Ang importante, sabi ko sa kanya, hindi ikaw yung nakabangga or wala ka doon sa sasakyan nung nangyari yon. Yun ang importante doon. Kumbaga, uh, yung sasakyan mo na nanahimik, nakaparking na maayos, nabangga. Yun. Kaya pinapa, ano ko yung ano ni mahal na reyna kahapon, no, pinapagaan ko yung kanyang kalooban kagabi nung pag-uwi ko. So sabi ko, tanggapin na lang natin, ganun talaga. Importante nga, wala nangyari sa'yo. Yun ang sabi ko sa kanya. So yun na si mahal na reyna. Oh. Yan, dadamputin natin tong mga ano niya. Yan. Meron dito, may camera rito. Ayun, no, may camera doon sa git sa ilalim ng ano, no, Chuck E. Cheese. Pero usually, hopefully may mga camera rin dito, mga three sixty, pwede sana mga three sixty, no. Ayun, may camera din doon, eh. Ayun, no, merong camera doon, no, kita, no.
Anong debris ba sa akin lang yata lahat yun?
Ha? Tingnan natin, huwag mo nang alamin kung ano basta importante yung mahalaga. Makuha natin yung mga ano. Ah, pahawak mo ako, kunin ko na mo. Dito mo ako kunan. <clears throat> Yan. Ah. Para naman ako nagdad nagdadampot ng mga basura nito.
Lamig.
So ito, tingnan mo to. Oh. Dito, dito tumama yan, eh. Oh. Kita, pakita mo to, ma. Dito, ito yung tama, eh. Oh. Kaya malamang paatras yan, umatras pag ganun. Pag! Dito ang tama niyan.
Napakalakas naman ng atras niya.
Dito ang tama niya, no. Yan, oh. Ito lang naman kasi merong ano, pakita mo to, ma. Yan, oh. Yan lang naman kasi may collision dito, ayan, oh. Dito wala, eh, oh.
Bakit bagsak ng kanyang piso?
Ayan, oh. Dito, dito, dito wala mga kainags, oh. Wala, oh. Wala, walang tama, no. Ang tama lang talaga, ito yung marks, eh, oh. Yan ang marks, oh. Mark. Yan, oh. Boom. Tsaka ito yung nawasak, yung banda rito na salamin. Ibig sabihin pag ganun talaga. Pag ganun, boom! Tumama.
Kunin ko muna itong mga the rest. Ibigay na natin itong mga debris doon sa ano, ebidensya to eh. Sa police. Nandiyan, eh, ano, picture mo to ah. Nandiyan tumama. Yan.
Sama dito.
Sige. So tara na mga kainags, ano, na, nakuha na ni Mahal na Reyna yung registration, yung insurance, lisensya, nandiyan lahat ha, double check mo ha. Ayun na. Huwag mo na i-double lock yun, wala naman mananakaw na doon eh. Tsaka wala na mag-interest na ikarnap yan. <laughs> So pagkatapos niyan mga kainags, ano, ang gagawin natin ay maghahanap kami ng magtotoo kasi hindi na namin gagamitin yan eh. Uh, baka i ano namin yan, i-salvage na. Ibig sabihin salvage, pwede namin i-donate o yan doon sa mga nangangailangan, o yung ibig sabihin kung sino pa yung marunong mag-ayos, no. Baka ibigay na lang namin yan, pero pag-usapan muna namin ni Mahal na Reyna, yun lang yun nasa isip namin sa ngayon. So hindi ko pa sinasabing baka i-donate, ibigay, hindi pa. Yun lang yung plano. Ah, so tara, let's go. Balik tayo dun sa police station. Mahangin, mahangin. Uh, kasing hangin ng nagsasalita sa harap ng T V nyo mga kainags. Yo. <laughs> Ano, so nandito ulit tayo mga kainags, ano? Tara na. Ah, nandito ulit tayo sa may collision. Police. Sama lang natin to doon si Mahal na Reyna sa ano, sa entrance lang kasi siya lang yung pwedeng pumasok doon eh, no? Yung magrereklamo. Kasi limitado lang daw yung space. Yan. Handa mo na kaagad yung ano mama. Lahat ng documents. Dito tayo. Sa ano to mga kainags, ano, malapit to sa may one fifty-sixth Street. Yan, one sixteen Avenue. Itong address nito. Konti lang, konti lang yung mga ano ngayon. Galing na kami sa loob kanina eh. Nakita namin konti lang naman yung mga nagreklamo. So dati kasi nung pumunta kami sa police station, pero ibang ibang ano yon, ibang ginawa namin doon. Ang daming pila. Pero mabuti na lang nag-separate sila ng ganitong klaseng kaso. Yan, dito muna tayo sa labas mga kainags, ano. Iniwan ko na si Mahal na Reyna doon kasi isa lang yung pwedeng pumasok doon, yung driver lang nung, nung ano, na hit and run na sasakyan. Eh si Mahal na Reyna eh gusto akong sumama, kaya lang sabi ko kailangan nating sundin yung ano kasi baka mamaya mapagalitan tayo. Kasi siyempre si Mahal na Reyna mga kasi natatakot pa yun, hindi niya pa alam eh. Tsaka siyempre eh ganun talaga, sabi ko kailangan i-explain mo. Tsaka sabi ko kaya mo yan ma, eh, hindi all the time lagi ako nasa tabi mo para ano, katulad yan, hindi ako pwedeng sumama. Eh kailangan ikaw yung mag-explain. Eh, kasi syempre natatakot si Mahal na Reyna mga kainags, ano. Kaya lang ganun talaga eh. So, so hindi all the time, sabi ko sa kanya, eh, nasa tabi mo ako, dapat marunong ka ring tumayo sa sarili mong mga paa. Yan. Sabi nga nila eh, oh, ito na pala si Mahal na Reyna, ang bilis ah. Ang bilis lang. Mabuti naman, sandali lang, siguro wala pang limang minuto, no? Balita. Okay na?
Kailangan daw dalhin yung car dito.
Ah.
Dadalhin yung car mismo. Kung kaya daw talian, itatay, itatry.
Dad <clears throat> ah, sa gabi natin gawin. Ah, so dadalhin daw yung sasakyan dito. Pero at least na-report mo na.
Hindi naman, kinausap lang ako, hindi ako kinuhaan ng any information. Kaila, pagdating yung car dyan, tsaka nila iaano.
Ah. So subukan natin paandarin mamayang gabi.
Itatali daw, kung kaya, or pag sirang-sira daw, ipapataw, dadalhin dito.
Okay, pataw mo na lang para sigurado.
Ayusin natin bukas.
Ayusin natin bukas. So gano'n na at gano'n na nga mga kainags ang mangyayari.
Pero kung kaya daw, kung aandar naman, talian lang ng ano, safe.
Ay, hindi, wala nga, sira nga yung ano eh, yung sala, yung siyempre yung signal signal nun.
Sabi niya eh, sabi niya kasi ano, kung kaya daw talian, basta safe, pwedeng i-drive.
Ah, tingnan natin. Eh, pero wag na, hindi ko na papangasang i-drive yun. So tara, pataw na lang yun mga kainags ano. Ay, nandito ulit kami sa, sa sasakyan ni Mahal na Reyna mga kainags ano. Eh ano muna namin, check namin kung pwedeng dalhin doon kasi importante umiilaw yung ano eh no, yung brake light. Pagka dinala natin doon, pagka umiilaw, pwede. Hindi na tayo tatawag ng towing ano. Kaya tingnan natin. Importante umiilaw yun oh. Sana. Meron namang ilaw to sa ano eh. Umiilaw naman to dito sa... Tingnan mo nga. Ito, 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 ito. Meron namang ilaw dito yan ano. Pero importante may ilaw dito. Ito kasi alam, alam ko ito yung brake light eh. Hindi ito yung brake light eh oh. Ito, ito brake light. Tingnan natin. Ano yung mga, buksan mo nga, sindihan mo nga.
Ito, tanggalin mo na.
Ah. Wasak oh. Ah, ah pwede, pwede matanggal to. Pwede matanggal to mga kainags. Tanggalin natin to. Brake light mo nga. Brake mo. Ah, ito meron brake. Itong isa meron. At saka to, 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 to meron. May signal. Ito, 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 ito yung wala. Ah, meron din siya, no? Ayan, no? Sige nga. Signal. Signal mo nga sa kanan. Signal mo yung kanan. Yan, so merong ilaw. Brake, dito sa, uh, brake mo nga, ma. Yes. Sige, brake mo nga, brake. Uh, tanggalin mo, tapos brake. Brake. Hindi, brake mo, brake. Pat- release mo yung brake. Patayin mo muna yung brake.
Ha?
Pat eh, uh, tanggalin mo yung paa mo sa brake. Tapos brake. Brake mo ulit. Pwede, pwede. Sige, sige. Tanggalin na natin to.
Ano ah?
Ha?
Tapos ay lagay natin dito sa ano. Ah, ah, pakihawak mo to. Ah, nako. Kailangan, ayun, tanggalin kailangan natin ng ano. Ayan, so pumasok na si Mahal na Reyna doon sa tra- ano niya, trabaho niya. Bukas na lang pa namin pag-isipan kung ano gagawin namin. Pwede pa naman itakbo mga kainags, ano. May ano pa naman yung ano yung preno, ayan. Pero tingnan namin. Yan, dito na naman tayo sa work natin, ano, mga kainags. Nako, eh, papasok na lang tayo. Parang yung isipan natin ay nandun pa sa isipan ng sasakyan ng ating mahal na reyna, no? Iniisip ko pa rin kung paano gagawin namin.
Mo nung nag-vlog ka kasama, nung ano,
Ito yon. Oh, kasama ka. Hoy, gwapo ah.
yung, ay, siyempre boy.
Ay, <laughs> pare, nag-start na ako mag-vlog ah.
Ay, isa, isa naman yan.
<laughs> Yan, so uwi na naman tayo mga kainags, ano.
<laughs> Extra naman, extra tayo.
Uh, kasama ko na naman si Adrian Pabon. Nako. So maraming maraming salamat sa mga uh, nakakaki- kakilala ni Adrian Pabon na mga nanonood sa atin mga kainags, ano. Thank you very much, ano. Uh, shout, shoutout mo, pwede ka mag-shoutout ulit, pre.
Uy, sh- shoutout nga ulit ko dun sa ano, sa kapatid ko, sa Makati, si Amabel Pabon.
Ay, shoutout po. Shoutout po. Oh, shoutout po. Nako.
Saka yung mama ko, ma, panoorin mo ha.
Yun, syempre ba?
<laughs>
Panoorin mo. Sasayaw si Adrian ngayon, oh. Kasi di tinuturuan ko na sayaw to, eh.
Ah!
Ganyan sayaw, oh. Tingnan niyo yung sayaw ko. Okay, no? Oh, oh.
Ay, ay, ay.
Oh, pre, picture mo nga ako, pre. Dito ako na, pre.
Ay, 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 ay.
Dito ako, ha. Ito na, ito na ituturo kay Adrian Pabon, ha. Eh, kailangan kikita ako. Kit, dapat kita yung ano ko, yung paa ko, ha. Yan, dito, dito, dito. Tingnan niyo na, oh, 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 oh.
Yan, kita naman, kita. <laughs> Ang lambot ng katawan, ang lambot.
Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. One, two, three, four. One, two. <laughs>
<laughs>
Yeah. Tapos, ah, ito pa, dito, ito pa, tingnan mo, tingnan mo.
Alam mo na.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. One, two, three. Pre, ikaw naman. Ikaw naman, sura.
Ah,
Ikaw. Pre, kaya mo yun, pre. Sige na. Sa sasayaw kaya.
sana.
<laughs> Pre, bukas hindi ka nakilala ni misis mo.
Ay, magkaka.
<laughs> Ang bihira. <laughs> Pre.
Napa, napapasayaw ko ng di oras ah.
Ah, syempre naman, pre.
<laughs>
Nako, pre, pag uwi mo nito, pag napanood to ni Commander mo, sabihin nun, naku, wag ka na nga nagsasama doon sa kalbo na yun. Kung ano ng mga tinuturong katarantaduhan sa'yo. <laughs> Alam mo, pre, hindi na ako mapagsalita eh. Hindi na rin ako makatawa, no? Pinipilit ko na lang tumawa kasi nga, yung nangyari kanina.
Yung bangga, yung bangga.
Hindi, yung nangyari sa sasakyan ng ano ko, ng, ng misis ko eh, no? Ano pre?
No.
Dito muna ako ah. Kita lang tayo sa Huwebes.
O sige. Sayaw ka ulit.
Ah, sa, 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 gusto, gusto mo ulit akong sumayaw?
<laughs> Sayaw ka ulit. Ah, dalawa, dalawa.
Para
Ah!
tara na, ano naawa ko sa akin.
Ah, pamira ka.
Kakonsensya ako. Sige, sige ah.
Ang sagwa natin eh. <laughs>
<laughs> Sige pre. Salamat. Salamat sa pagsama sa kalokohan ha. <laughs> Yun. Ah, bihira naman mga kainags, ano. Pati si Adrian eh, napasama sa kalokohan natin. <laughs> Pero okay mga kainags, ano. Game, game na game si Adrian, ano. Adrian Pabon, my man. Ah, so dinadaan lang natin sa sa patawa-tawa mga kainags, ano, kasi bukas ihahatid natin yung sasakyan ni Mahal na Reyna doon sa police station. Nako. Ah. Tapos pabalik kasi kailangan imbestigahan nga yun, ano. Uwi muna ako maaga, magpapahinga lang ako mga kainags. Pasensya na kayo, medyo yung pagsasalita ko ngayon ay medyo maano, no, kasi medyo malamig. Yan. <laughs> Sana nag-enjoy kayo sa sayaw namin, ano. Sa sayaw. <laughs> Amira. So mga kainags, ano, uh, good vibes lang tayo, no. Kita tayo sa sunod na videos, ha. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.